Mabuhay, mga kasamutsari! Ayan na nga, may bago na naman tayong gawang trapal sa buwan na ito. At matagal din po akong nawala. Ayan. So yung pagbalik ko, marami po akong nagawa, hindi ko lang po naya-upload sa ngayon. Maraming maraming salamat sa mga naghintay at nananatiling nagtitiwala sa atin, malayo man o sa malapit. Maraming maraming salamat. Mabuhay, mga kasamutsari! Ayan na nga, may bago na naman tayong gawang trapal sa buwan na ito. At matagal din po akong nawala. Ayan. So yung pagbalik ko, marami po akong nagawa, hindi ko lang po naya-upload sa ngayon. Maraming maraming salamat sa mga naghintay at nananatiling nagtitiwala sa atin, malayo man o sa malapit. Maraming maraming salamat.